Kung ikaw pinapaboran mo ang N.P.A at mga drug lord, pinapalabas mo, pinapalaya mo, huwag ka na magtaka na bakit hindi nawawala ang smuggling dito sa Pilipinas.
Correct. Matindi, partners, itong problema talaga natin sa smuggling. Ganda nung sinabi niya na <laughs> binubuhay mo yung mga magnanakaw. Kasi pagka hindi nasusugpo itong mga smuggling, isipin mo, nagpapakawala ka na ng drug lord, di umano. Tapos bumubuhay ka pa ng magnanakaw. Tapos siga-siga pa dyan yung mga N.P.A, nagpapakulong ng pulis. Saan tayo pupulutin yan, no? Pero alam nyo, kung titingnan po natin, isa na po sa pinakamura ang sigarilyo sa Pilipinas compared sa ibang bansa. Ako, marami na ako napuntahang bansa kasi nag-OFW ako dati. At ako ay dating naninigarilyo. My last stick was 2015, hindi ko makakalimutan yon nung nag-quit ako sa sigarilyo. And before, ang nakakadalawa, 2 to 3 packs a day po ako ng sigarilyo. Salamat sa Diyos, sa grasya ng Diyos, at tayo nakaalis na po doon sa paninigarilyo dahil hindi na siguro ko aabot sa edad ko ngayon. Siguro mukha akong ano ngayon. Talagang sisira ng katawan po ang paalala lang po doon sa mga naninigarilyo. But anyway, kung gusto nyo yan, eh, matanda na kayo, hindi ko po na kayo pagbabawalan. Pero ito sa smuggling kasi, talagang naapektuhan yung ating mga kababayan dito, yung local. Kasi pagka pumapasok po yung mga sigarilyo na hindi nabibigyan ng tax, smuggled, lugi po yung mga nandito na may tax. Doon ang nagiging problema. Eh, sabi nung kanina nagsalita, eh, hindi po solusyon yung lalakihan mo ang tax. Ang solusyon dyan ay dapat mahuli yung smuggling. Para sa akin, both. Dapat siguro lakihan din ng tax para ano eh, ma-discourage yung mga naninigarilyo kasi marami sa ating mga kababayan, wala nang pambisyo, eh, nagbibisyo pa.
Ma-discourage yung mga tao na magbisyo.
Magbibisyo, manghihingi. Di ba?
Nay.
Pati yosi niyan, hihingin yan sa mga kaibigan, no?
Nay.
Di ba?
Nay, pahingi 10.
<laughs> Naalala ko dati, no?
<laughs> Sige, Coach Alex.
Pati lighter namin nagkakawalaan kasi lahat ng tropa naninigarilyo. Ganyan, ganyan po ang ano noon. Pero matagal na pong problema tong smuggling. And sabi ko nga, balikan ko yung sinabi nung magpinsan, eh, bilang na araw. And until now, wala. So, ako, hinahanap ko si Marcos. BBM, where na you? Dito na us. <laughs> Saan tayo pupulutin pagka ang dami na natin problema tapos itong smuggling eh, tuloy-tuloy. Alam mo, kawawa. May mga kilala tayo na may mga magsasaka, may mga farm, na nagkakaroon sila talaga ng problema. Hindi lang dito sa mga tabako, ha? Pati na rin sa mga bigas. Kasi nga, may pumapasok na bigas na walang tax.
Smuggled. Samantalang sila, walang suporta ang gobyerno doon sa mga local farmer natin. Ay, ang problema noon, natataksan yon. Yung pumapasok, wala. So, paano tayo aasenso niyan? Eh, partner, anong masasabi mo, Jay?
Partner Jay.
Eh paano hindi mawawala yung smuggler na yan? Eh, yung iba nasa gobyerno. Eh, hindi talaga mauubos yung mga yan. Tsaka yung sinasabi kanina ni Coach Oli na pinapalaya yung mga drug lord, eh, hindi yun di umano. Talagang totoo yun. Eh paano, doon pa lang eh, Coach eh. Kung ikaw pinapaboran mo ang N.P.A at mga drug lord, pinapalabas mo, pinapalaya mo, huwag ka na magtaka na bakit hindi nawawala ang smuggling dito sa Pilipinas.
Correct.
No? So, yun lang yun eh. Tanggalin yung droga na yan. Kaso paano tatanggalin eh? Kung yung mga drug lord nga, drug pusher, eh ginagawa pang witness para ipang laban sa mga Duterte, wala tayong magagawa dyan. Tsaka yun nga, eh, sinabi ko kanina na bakit hindi mawala-wala yan eh, sa panahon ni PRRD, eh, halos talaga nabawasan yung smuggling na yan sa Pilipinas at ngayon unti-unting ang binalik, eh, unti-unting nagbabalikan na lahat. Eh paano nga eh, kung yung ibang smuggler nasa gobyerno, so wala tayong laban doon. Paano natin sila mapapatalsik? Paano natin na mawawala eh sila yung nasa kapangyarihan. Tsaka at yung sinabi kanina na parang tinatamad na yung mga magsasaka sa pagtatanim. Alam nyo yung sinabi ko pa nung nakaraan sa live ng SMNI na yung ibang magsasaka, yung kanilang lupa, ginawa na lang nilang mina. Hindi na sila
Oh, napanood ko yun.
Kala ko subdivision.
Sa Bicol yun eh.
hindi na sila nagtatanim ng mga gulay, palay. Ginawa na nilang minahan. Kasi ano sila eh, wala eh, pinapabayaan ng ano eh, ng administrasyon.
Tama, tama.
Tsaka obvious naman na pinapabayaan eh. O tignan nyo ngayon, pataas ng pataas bilihin ng mga gulay dito sa Pilipinas. Pero yung mga magsasaka, wala man lang kinikita ang maayos. Saan, ano nangyayari? Ang taas ng presyo pagdating sa mga magsasaka, ang baba ng kita nila. Doon pa lang eh, yan pa lang eh, hindi nyo na, dyan nyo na agad mapagtatanto na talagang etong administrasyon, kung sa totoo lang, ito masakit lang tong pakinggan pero totoo, eh mas inaalagaan pa ng administrasyon yung mga adik kaysa sa mga magsasaka eh.
Poop. Sa pool.
Yan totoo naman talaga eh.
Oo,
<laughs>
Magalit na kayo kung magalit pero yan ang katotohanan.
tama, tama.
Poop na poop.
Eh yung mga magsasaka na pag-iiwanan na sila. Eh paano na lang pag wala na yung mga yan? Kaya nga yung dating biro ko sa mga vlog ko na balang araw baka magdildil na lang tayo ng buhangin galing sa West Philippine Sea, baka mangyari yan eh.